Ang dami nating pinagdadaanan. Gulo sa mundo, kahirapan, pagkakasakit, broken relationships. Kaya minsan parang ang hirap isipin na may bago pa. Na-stuck ka ba minsan sa nakaraan? Yung tipong lagi mong naaalala ang sakit, pagkakamali, o dating paraan kung paano kumilos si Lord, at hirap kang makita ang bago niyang ginagawa ngayon? O di kaya pinagpala ka ba noon? Tapos ngayon feeling mo tapos na ang Diyos sa buhay mo? Parang iniisip mo na baka hanggang doon na lang ang kabutihan niya, pero may malinaw na pangako ang Diyos. Huwag ninyong alalahanin ang mga bagay ng nakaraan, ni bulayin man ang mga bagay ng una. Tingnan ninyo, may gagawin akong bagong bagay. Ngayon ay lilitaw na. Hindi ba ninyo ito nakikita? Gagawa ako ng daan sa ilang at mga ilog sa disyerto. Isaiah 43 verse 18 to 19. Kung naniniwala kang may ginagawa si Lord na bago sa buhay mo, huwag kang aalis. Dahil ito ang mensaheng para sa'yo. Number 1, Diyos ay waymaker. Isipin mo ang Israel sa panahon ng Babylonian captivity. Dahil sa paulit-ulit nilang pagsuway kay Lord, pinahintulutan silang sakupin ng Babylonians. Sinira ang Jerusalem, sinunog ang templo, at dinala silang bihag sa isang banyagang lupa. Doon, pakiramdam nila wasak na ang lahat. Wala nang kinabukasan. Wala nang pag-asa. Para bang iniwan na sila ng Diyos. Ganito rin minsan ang pakiramdam natin. Lord, makakalaya pa ba ako sa sitwasyon na to? Naririnig mo pa ba ako? Pero ang Diyos hindi lang basta naghahanap ng solusyon. Gumagawa siya ng daan kahit wala. Balikan natin ang Exodus 14, nasa harap ng Israel ang Red Sea, sa likod ang Egyptian army. Walang daan, walang choice, pero doon pinakita ng Diyos na siya ang tunay na waymaker. Hiniwa niya ang dagat at nagbukas ng landas na walang ibang makakagawa. Anuman ang sitwasyon mo ngayon, financial struggles, broken relationship, health issue, walang imposible kay Lord. Kung kaya niyang magbukas ng daan sa gitna ng dagat, kaya rin niyang gumawa ng paraan para sa'yo. Tandaan, God doesn't just make a way, He is the way. At sa kabila ng kanilang pagkakatapon sa Babylon, hindi doon nagtapos ang kwento ng Israel. Inangat sila muli ni Lord, tinupad ang kanyang pangako, at pinabalik sa kanilang lupa. Kung paano niya sila pinalaya noon, siya ring Diyos na magpapalaya at magbibigay ng bagong simula sa iyo ngayon. Number 2, God brings us through, not just out. Napansin mo ba? Hindi agad teleport ang ginawa ng Diyos para sa Israel. Kailangan nilang maglakad through the Red Sea. Ibig sabihin, hindi laging instant ang milagro. Ganon din sa atin. Minsan hindi agad aalisin ni Lord ang problema, pero sasamahan niya tayo habang dinadaanan natin ito.
Ang sakit ng puso? May proseso ng healing. Financial struggles? May process of growth and learning. Pero hindi ka nag-iisa. Kasama mo ang Diyos. Kung nagkaroon ka ng sugat, hindi ito agad gumagaling overnight. Pero habang naglalakad ka araw-araw, gumagaling ito ng dahan-dahan. Ganon din ang grace ni Lord. Keeps us moving kahit mahirap. Application. Huwag kang sumuko halfway. Kung sinimulan niya ang pag-ahon mo, tatapusin niya ito. Tandaan, what God brings you to, He will walk you through. Number 3, do not get stuck in the past. Isipin mo ang mga Israelita. Lumaki sila na paulit-ulit na naririnig ang utos ni Lord. Remember the Exodus. Remember how I parted the Red Sea. Remember how I defeated your enemies. Lagi niyang pinapadeclare sa kanila ang past victories at blessings. At totoo naman, mahalagang alalahanin ang katapatan ng Diyos kasi doon lumalakas ang faith natin. Pero dito sa Isaiah 43 verse 18 to 19, biglang iba ang sinabi niya. Forget the former things, do not dwell on the past. See, I am doing a new thing. Parang kontradiksyon, di ba? Bakit ngayon ayaw niyang manatili sila sa past? Dahil kahit gaano kaganda o kadakila ang nakaraan, hindi iyon ang sukdulan ng kapangyarihan niya. Kung palagi silang nakatingin sa dating paraan ng paggawa ng Diyos, mamimiss nila ang bagong himala na nakalaan. Ganyan din tayo minsan. May mga tao na na-stuck sa past pain. Hindi makamove on sa sugat o pagkakamali. Pero meron ding na-stuck sa past victories. Yung noon kasi, grabe yung revival. Noon, sobra akong blessed. Walang masama doon. Pero kung palagi ka lang naka-anchor sa noon, baka hindi mo makita na may greater blessing at fresh move si Lord ngayon. Rerespetuhin at pararangalan lagi ni Lord ang ginawa niya sa'yo noon. Yung mga tagumpay, yung mga pagpapala. Pero ayaw niya na doon ka lang nakatira. Ang Diyos na gumawa ng himala noon ay siya ring Diyos na gustong sorpresahin ka ng bago at mas kamanghamanghang bagay ngayon. Ano ang hinahawakan mo pa rin? Isang sugat? Isang dating success? O isang dating paraan ng galaw ng Diyos? Magpasalamat ka. I-declare mo pa rin ang faithfulness niya noon. Pero huwag kang manatili roon. Dahil may bago siyang ginagawa. At baka ngayon na mismo nagsisimula. Number 4, God moves in new ways for every generation. Tingnan natin ang Bible. Sa panahon ni Moses, hinati ng Diyos ang Red Sea. Sa panahon ni Joshua, pinatuyo niya ang Jordan River. Sa panahon ng Babylonian captivity, hindi dagat ang hinati niya, kundi nagpaagos siya ng ilog sa disyerto. Ibig sabihin, God is not limited to one method. Hindi siya one-trick God. Iba-iba ang paraan niya depende sa panahon at pangangailangan. Dati, ang gospel ay face-to-face lang na ipapahayag.
Ngayon, ginagamit ni Lord ang internet, YouTube at social media para maabot ang milyon-milyon. Sino mag-aakala? Stay flexible. Huwag mong ikahon si Lord sa ganito lang dapat. Maaaring hindi niya ulitin ang dating paraan, pero tiyak siya ay gagawa ng bago. Ang tanong, bukas ka ba sa bagong paraan ng Diyos? Number 5. God wants to do a new thing in you. Importante ito. Ang bagong bagay ng Diyos hindi lang nangyayari sa labas. Pwedeng mangyari mismo sa loob mo. Hindi mo kailangan lumipat ng lugar o trabaho para maranasan ang bago. Pwedeng same family, same work, same routine, pero ibang joy, peace, and vision ang ibibigay niya. Sabi ni Jesus sa John 7 verse 38, "Rivers of living water will flow from within you." Hindi lang basta revival na babagsak mula sa taas, kundi revival na dadaloy mula sa puso mo. Isipin mo isang fountain. Kahit gaano kainit sa paligid, tuloy-tuloy ang agos ng tubig. Ganon din ang buhay na puno ng presensya ni Kristo. Hindi nakadepende sa sitwasyon, kundi sa Diyos na nasa loob mo. Application. Huwag mong hintayin na magbago muna ang paligid mo. Hilingin mo kay Lord na baguhin muna ang loob mo. Bagong faith, bagong fire, bagong perspective. Kapatid, huwag kang manatili sa nakaraan. Buksan mo ang puso mo sa bagong ginagawa ng Diyos. Huwag mong isipin na tapos na siya sa'yo, dahil ang totoo, nagsisimula pa lang siya. Handa ka bang makita at tanggapin ang bagong bagay na gagawin ng Diyos sa buhay mo? Tayo'y manalangin. Panginoon, salamat dahil Ikaw ay Diyos ng bago. Buksan mo ang aking mga mata para makita ang ginagawa mo ngayon. Tulungan mo akong huwag manatili sa nakaraan, kundi yakapin ang bago mong plano. Bigyan mo ako ng bagong joy, bagong pag-asa, at bagong pananampalataya. Gawin mo akong daluyan ng iyong living water para ang iba ay makita ka rin sa aking buhay. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung gusto mo ng bago mula sa Diyos, i-comment mo: "Lord, gawin mo ang nais mo sa buhay ko." At huwag kalimutan mag-subscribe at i-share ang video na ito para mas marami pa ang maabot ng mensaheng ito.